Yan, kuha na guys tatay yan, basta madagma yan.
We are live. W B O John Riel Cuatro Alas Casimero. Day Day four, John Riel Casimero Manila Training Camp.
Day four.
Let's go to work. Go to work, champ is here. Let's go. Okay, day four, John Riel Casimero Manila Training Camp. Today is another day. Let's go. Kumusta, champ? Masakit pa katawan?
Sobra.
Sobra, ayun. Ha?
Hindi na naman nata ako makakasama.
It's all in the mind. Ang pagod, inimbento lang yan nung ano, nung sixteen hundred. Hindi totoo yan. <laughs> Joke lang. So yun na nga, no? Sabi ni Champ, next week may magaganap na isang challenge, no? Na kapag ikaw ay uh, hindi lang nakasabay, ah, naunahan mo si Champ sa finish line, magkakaroon ka ng Nike shoes! Palakpakan naman! <laughs> Ayun. Hindi ngayon. <laughs> Okay, may isa pang vlogger na dadating, si Pau Salud. Ang tagal. Okay, tanong lang, survey lang. Sinong gustong magka-Nike shoes galing kay Champ? Ayun, no? <laughs> Nanliliit, nanliliit ng paglabas eh. Kaibigan, ayan naman. Ayan, ayan, nakakainis mga kaibigan, no? Late, oh. Pinaghintay si Champ. Di ba nakakapikon? Nako. Palakpakan natin yan mga kaangas pagka ano. Hindi pa tatakbo. Pasando-sando pa. Aba. Ayan na, oh. Wow! Malupit! Hinintay ka pa ni Champ. Si Pau Salud, uh, General Casimero.
Yung hinihintay natin?
Mm. Tatakbo bro, tatakbo. Okay, sa mga followers ni Pau Salud, tatapusin niya po ito. Ito po, with Champ. Sasabayan niya si Champ. Stay tuned. Si Champ, may challenge start is next week, no? Na kung sino man ang hindi lang makakasabay sa kanya hanggang finish line, ha? Kundi maunahan siya sa finish line, may Nike shoes. Hmm. So ano na?
Game, game, game tayo dyan.
Okay, okay, okay.
Wala namang usapan kung nakakotse o naka ano, jogging, di ba?
Sige. Wala, wala tayo. Kaya mga kaibigan, si Pau Salud, mga kaibigan, nagtatangka. Pinapangako ni Pau Salud sa kanya mga follower na tatapusin niya po ito with Champ, ano? Hanggang dulo, mga kaibigan. At uh, sinasabi po niya na pag hindi po niya natapos ito, i-unfollow niyo na siya. Nasaan na si Pau Salud?
Ayan pa si Pau Salud mga kaibigan, mga follower ni Pau, Pau Salud mga kaibigan. Pero alas. Let's go, champ. Libingan ng mga bayani mga kaibigan, Team Cuatro Alas. Pau Salud!
Hanggang dito lang ako ha.
Subscribe! Ano po kayo mangyayari sa jogging ngayong araw? Sino po ang makakasabay? Sino malalagas? Abangan mamaya. Dito lang sa SilverVoice T V. Oh yeah! Kaibigan, na, ma, nakikita nyo po ang sakripisyo ni Jason Casimero mga kaibigan.
Partida guys, partida.
Ayun, may partida pa, no?
Tingnan natin kung sino yung ano, makakuha ng sapatos.
Yan. Tsaka nakamask pa yan, ha?
Oo.
Partida, hindi. Yung oxygen level mo, mababa. Ah, talaga.
Tapos yung sapatos guys. Apira ko yan ha.
Aba, siya pa talaga. Ikaw, sponsor mo yan, ha? Sponsor mo yan.
Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Hihila, hihilahin na natin sila guys.
Ayan.
Revenge, ano, okay ka lang dyan?
Pagod na pagod na nga, bro, eh. Ayan mga kaibigan, dito pa rin po sa Libingan ng mga Bayani, day number four. Team John Riel Casimero, makikita po natin na nagkakalagasan na po mga kaibigan. Sino po kaya ang unang malalagas sa bahay ni Kuya mga kaibigan? Ayan na po mga kaibigan, umahabol po si Sunny mga kaibigan, isa pong uh, professional boxer na dati pong uh, kasparmate ni Senator Manny Pacquiao. Ano po kaya mangyayari sa jogging na ito mga kaibigan? Talaga mahigpit po ang laban mga kaibigan. Sino po kaya mauna sa joggingan na ito mga kaibigan? Ayan na po, eh, si Lodi at ang Cuban ay nandyan po sa panglima at pang-anim na pwesto. Jason Casimero is trying to lead the way mga kaibigan, pero si John Riel Casimero ay talaga pong nangunguna mga kaibigan. Napakatibay po sa jogging ng dalawang kapatid mga kaibigan. Ano po kayo mangyayari dito mga kaibigan? Ayan na po mga kaibigan, binibilisan na po nila mga kaibigan. Ano po kayo talaga mangyayari sa karera ito mga kaibigan? Napakaganda po ng laban mga kaibigan. Ano po kayo mangyayari sa mga laban na ito mga kaibigan? And we are down. Top three, ladies and gentlemen, John Riel Casimero, Jason Casimero, and Sunny. Ang apelyido niya po ay mahirap mabagbigas. Kaya Sunny na lang. Pero humahabol pa rin po Rashid Biri, isang Cuban, at uh, si uh, Boss Lodi mga kaibigan. So ayan po. Bro!
Okay lang bro.
Anyari? Jason Casimero mga kaibigan, sumuko na. Hoy! Ano nangyari? Naunahan mga kaibigan! Parang nakaunahan si Champ. Hoy, may ayan na naman, meron na namang ano, time space warp.
Portal ata doon banda.
May portal mga kaibigan. Ah, nag-alala ka lang pala. Ah, akala ko napagod ka, nag-alala lang pala.
Dan, siya po yung unang tumigil. Mas na
Pero still, Champ is leading the way mga kaibigan. Yan po, dalawa na lamang po ang nakakasabay kay Champ. Yung iba po, lagas na. Parang e-bike na yung bilis nito mga kaibigan.
Okay, hindi biro itong bilis na ito, no? Almost uh, twenty kilometers per hour na ang tinatakbo ni Champ. Medyo fast pace na ito, no? Okay, down to two, ladies and gentlemen. Champ is going fast. seventeen kilometers per hour. Coach Sunny and Champ John Riel, fifteen kilometers per hour, mga kaibigan. So makikita natin ang speed nila ngayon ay nasa twelve to fifteen kilometers per hour. Day four, napakaganda po ng uh, takbo ngayon dahil uh, fast uh, pace and then uh, may sprinting sa dulo. And then Champ uh, just showed his speed, no? So, napakaganda. Quadro Alas, ladies and gentlemen. Coach Sunny, nasabayan mo sa ano, sa jogging si sa takbo si Champ, pero nung nag-sprint na, anong masasabi mo sa bilis ni Champ?
Nandun pa rin yung ano, nandun pa rin bilis.
What's up, Quadro Alas?
Ano pa rin, ah, bumabalik na.
It's my boy! Training! Jogging
Dahan-dahan na
Bumabalik.
birthday
bumabalik
Aba.
with Jason.
yung, uh, yung bilis ng paa, stamina. Mga next ano yan, baka nga next, mga next two weeks, baka di ko na mahabol eh.
Yun. Ah, bakit nahabol mo ba?
Ha? Di rin.
Nahabol mo ba? Hindi rin. Okay.
Ano ba? Ba't na parang nahuli ka, binagalan mo lang ba o hindi, na ano talaga ako, pag-sprint na.
Ah.
Oo.
Wala pala ako naniniwala sa'yo, bro. Kasi may ano si Ocelot.
Uh, May ebidensya ko eh.
<laughs>
May testimonial.
Yun oh. Yun ang inabang ko. Yun.
Champ, inuna, bininyagan niya yung bag. <laughs> Siya magbibinyag dun eh. <laughs>
Yun eh, ginamit ko na.
Angelin Aquino.
Oo nga, pipirma pa ni Champ eh.
Alam mo, gabing-gabi na pa-ensayo. <laughs>
Bilang inunahan eh.
So shout out pa yan Tog, Ma'am Gelin and uh, Sir Ma'am Ge- and yung Sir
Lin. Uh, Kuya Kokak.
Oka. Oh, yun.
Joey, Joey!
Joey.
Joey.
Joey Payantog!
Yon.
Binigyan ako ng t-shirt niyan.
Oh.
Oh, hindi nakasama si...
Ah, hindi nakasama.
May iba kaming usapan ni Joey. Ah.
Ah. Maraming salamat po, Payantog. The best po kayo. Yung gym po sa Lower Bicutan, Taguig, mawawala na po yung Glenford. Magiging Payantog uh, Fitness Boxing Gym.
Puro Payantog na kasi.
Ayan. <laughs> Oh, nahihiya lang to, magsha-shadow to eh.
Kaya nga, alam niya, alam niya ang basic ng ano eh.
Oh, alam mo eh, may pinaghandaan si B A.
Nahihiya ka pang sabihin eh.
<laughs> Shout out Sir Bud.
Hindi malala
May mensahe sa'yo si Pau. Anong mensahe mo kayo?
Hindi malalaban sa akin yan eh.
<laughs> Oh, patay kayo. Upload ko to. <laughs>
Sa debate lang, sa debate.
Ah, debate, oh.
Ano natin?
Ano, Sabado ba? Sabado ba?
Oo.
Co-main event ng Billy Jack.
Ay, ah! Ah, pwede.
Ilabas niyo na!
Pwede, ah, pwede.
Trainer. Lahat ng kita ko sa YouTube, sa kanya ko ibabayad para lang manalo.
Ay, mga kaibigan, shadow boxing po ni Pau Salud, mga kaibigan.
Challenge lahat ng YouTuber eh.
Oo.
Boxing ngayon.
J. Paul!
Makagago! Ito ang pantapat namin sa'yo.
Baka seryosohin ako ni Makagago. Dapat lang!
Dapat
Let's go!
Next na workout ay ab workout. Kailangan mong sumabay.
Up!
Nag-usap-usap kami.
Up! Up lang, oh!
Ab workout.
Up lang!
Kailangan kailangan sumabay ka. Mga kaibigan, mga follower, mga subscriber ni Pau Salud, panoorin niyo po to. Mag-ab uh, workout po siya together with uh, Champ John Riel Casimero.
No gain, no pain, man. Ganun talaga.
Mga kaibigan, si Pau Salud po, nakikita niyo po kung gaano katatag ang kanyang uh, sikmura. Let's work! Hard work! Let's go, champ!
Apa na kayo ng
Ayan si Pau Salud, training namin ngayon.
May pinaghahandaan siya. May, may kalaban siyang vlogger.
Oo, oo. Lahat ng vlogger, sina-challenge niya eh.
Yan. Ma M G ah. Shoutout sa M G. Vlogger, no? Si Pau Salud.
Pau kasi yan galing yung one hand push up bro.
Ayan.
Kaya kahit magkano pa hilingin nyo.
Kaya Boy Tapang, maganda ka na. Pau Salud, Pau Salud lang katapat mo. Kahit kainan ng mga dumi, papalagan ka niyan. Oh. Inuman ng gasolina ba? Gusto mo? Ano gusto mo? Unleaded o diesel? Lalaban to si Pau Salud.
Ano, iyakit pala to si Pau eh.
Ma mga kaibigan, susuka na po si Pau Salud.
Iyakit pala to, iyakit. Iyakit pala.
Susuka na daw po si Pau Salud, mga kaibigan.
Susuka pero hindi susuko!
Ayo.
Balik!
Kasi yung tuhod pa, ganun. Ano yan? Diretso tuhod.
Diretso na.
Malakas talaga si Sir Pau.
Oo.
Malakas talaga guys.
Ang lakas kumain. Oh, yeah. <laughs>
Ayan, yan lang ba?
Ah!
Ah!
Yeah.
Oh, dito.
Talaga?
Ay, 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 iba pala, tama, nakalimutan ko. Putik na.
Ah. Ay.
Tanggap ka na pag nag-open yung Pegasus o kaya yung ano.
Dito, dito.
Boss.